Sa ulo na ating mga balita, Prime Water, tiniyak na babalik na daw sa normal ang supply ng tubig matapos ang ilang araw na water service interruption.
Tiniyak ng pamunuan ng Prime Water na ngayong linggo ay babalik na sa normal ang daloy ng tubig sa ilang lugar sa lalawigan na kanilang siniserbisyuhan matapos ang sunod-sunod na water service interruption nitong mga nakaraang araw. Dumipensa rin ang mga ito laban sa hinaing ng mga concessionaires dahil sa biglang pagkawala ng daloy ng tubig na ang ilan ay inireklamong mahina pa rin ang daloy kahit bumalik na ang kanilang serbisyo.
Ngayong week, uh, naka-recover naman na yung majority ng barangay po natin dito sa Camarines Norte. Though yung mga dulo pa po, still nagre-recover pa rin. Kasi syempre ilang araw yun, almost four days yun na walang tubig. Kaya yung mga nasa dulo po ng mga barangay, medyo natagalan sa pag-recover. Bukod kasi sa haba na ng lines is almost din nag-double yung consumption ng ating concessionaire dahil po doon.
Sa panayam ng C N T V, ipinaliwanag ni Johnson Chan, Director Manager ng Prime Water na pawang emergency cases ang sanhi ng water interruption kung kaya't delayed o late ang kanilang announcement.
Yung mga emergency kasi talaga na hindi naman natin inaasahan, yun po ang hindi naman kami pwedeng mag-post syempre na parang may mangyayaring ganito. Hindi siya ano, hindi siya projected na mangyayari yun. Kaya kaya nagkakaroon ka agad ng biglaan na mararamdaman nila na wala ka agad tubig, walang ano sa Prime Water. Eh dahil po yun syempre doon sa nangyari din na breakage na hindi rin naman namin alam na mangyayari po yun.
Tatlong transmission lines umano ang naging depektibo, kabilang na ang transmission na nasa bayan ng San Lorenzo na aksidenteng natamaan ng backhoe habang nagsasagawa ng road widening.
Uh, hindi po namin inaasahan na meron pang dalawa pa na, ah, tatlo, tatlo pang leaks ulit na nangyari po noon, na kung saan itong uh, additional na tatlong leaks po na to is uh, emergency po ito. Uh, yung isa po nangyari doon sa transmission line ng D F F, yung three hundred millimeter po na transmission line natin doon sa may San Lorenzo. Uh, tinamaan po yun ng backhoe ng kontraktor. Nagkaroon po ng interruption tayo ng emergency.
Agad daw itong naaksyonan ng kanilang mga empleyado, ngunit kinabukasan ay dalawang transmission sa Alinao at Banban ang nagkaroon naman ng line leakage.
Doon na-repair naman po siya nung Saturday. Kaya lang nung pagdating ulit po nung Sunday, nagkaroon ulit ng dalawa pa ulit na ano po na uh, transmission line breakage doon naman po sa Alinao Banban na spring po natin sa may bundok.
Paliwanag pa ni Chan, ang mabagal na pag-recover dahil sa dami ng nawalang tubig ang sanhi kung bakit nananatiling mahina ang pressure ng tubig sa ilang mga lugar.
Halos five thousand cubic meter po yung nawalang tubig. Kaya po totally uh, matagal nakarecover yung lines po natin.
Tiniyak nito na magiging normal na ang supply ng tubig sa lalong madaling panahon dahil iilang lugar na lamang ang itinuturing na under recovery.
Ngayong week po na to, Uh, up to Sunday, makaka-recover na po lahat ng barangay natin. Patuloy kami na nagmo-monitor nung uh, pressure at availability sa iba't ibang bahagi po ng barangay dito sa Camarines Norte.
Bagamat nauunawaan naman umano nila ang hinaing at reklamo ng mga konsumidores, umapila si Chan na mas mainam na magpadala ng mensahe sa kanilang Facebook page o di kaya'y magtungo sa kanilang tanggapan sa halip na mag-post sa social media.
Pwede po kayong uh, mag-chat sa F B page po namin or tumawag po kayo doon sa number po namin na nasa Facebook.
Sa ganitong paraan anya ay maitatala ang kanilang reklamo, agad maaksyonan at makapagpapadala ng tauhan na mag-aayos. Samantala, hinggil naman sa Hanabana, sinabi ni Chan na sa buwan ng Agosto pa ito posibleng makapag-supply ng tubig. Gayunman, hanggang twenty nephelometric turbidity unit pa lamang umano ang kaya nitong isupply hanggang Nobyembre.
Update lang din po pala doon sa five thousand cubic meter per day natin na bulk supply from Hanabana. So ngayon po, uh, na, nasa thirty percent uh, progress na sila ngayon. And ang projected po nila na makapag-supply uh, is ngayong August. Yun po yung ano nila. But uh, yung kaya lang nila munang i-supply is up to twenty nephelometric turbidity unit.
Umaasa ang opisyal na sa pamamagitan nito ay hindi na mahihirapan sa supply ng tubig ang mga residente ng bayan ng Labo.
Uh, lahat po kami dito is nagtatrabaho naman talaga para maayos talaga yung supply niya po. And uh, naiintindihan po namin na yung tubig po talaga is kailangan ng bawat isa sa atin. So maraming salamat po sa pag-intindi and sana po uh, antayin natin yung mga susunod pang months or years kasi meron po kami mga project din naman na makakatulong para mas mapa-improve po yung supply dito sa Camarines Norte.
Kung magkakaroon anya ng leakage sa mga linya dahil sa pagpasok ng Hanabana, ay maaari anyang dumulog ang sinuman sa tanggapan ng Prime Water upang kaagad na maaksyonan ang problema. Para sa C N T V News, Christine Malaluan.